Isang pamilyang puno ng kaligayahan ang susubukin ng isang trahedya. Kung ang haligi ng tahanan ay wala na.
Amang, dito lang ako.
Sinong papalit sa pwesto niya?
Tulungan mo ang nanay mo.
Di ba nasa langit na nanay ko?
Asawa ng ate ko ang ama mo.
Gusto lang naman makatulong ni Ina Elena.
Oo, makatulong. Para makahati sa mana. May balita ka na ba kung sino sa partido?
Sino po ang napili ng partido?
Ang posisyon na nararapat.
Sinong iboboto ng partido?
Si Elena Deogracias.
Sa mundong laganap ang katiwalian at kasamaan.
Walang ibobotong iba.
Walang alam si Elena. Madaling mauuto yan.
Isang babae ang kailangang magpakita ng katatagan alang-alang sa mga minamahal. Inihahandog ng T V five ang kauna-unahan at bukod-tanging miniserye sa telebisyon. Ito ang pagbabalik ng isa sa pinakatanyag na direktor ng pelikulang Pilipino, Mario O'Hara, kasama ang multi-awarded director na si John Red. Dito unang magsasama-sama ang pinakapremyadong artista ng ating panahon, Rosanna Roces.
Lucia, binibili mo sila.
Pera lang ang makakapagpanalo sa'yo sa eleksyon na to.
Eugene Domingo.
Iba ang buhay politika. Hindi pwedeng mukha kang mahina. Hindi pwedeng mukha kang mangmang.
Ian De Leon.
Nangangako ako, hindi na maulit ang nangyari sa ama mo.
At Bembol Roco.
Kalimutan mo na yun. Panaginip lang yun eh.
Kasama ang pinakamahuhusay na artista ng bagong henerasyon, Nadine Samonte.
Ako ang panganay. Responsibilidad ko ang alagaan at protektahan ang mga kapatid ko.
Alwin Uytingco.
May gera sa labas! Yung tao na yun, utusan lang yun ng tunay na utak na nagpapaslang kay Papa.
Karel Marquez.
Sana, Dad, hindi na nangyari ang lahat ng ito.
Joross Gamboa.
Di ba lumaki naman kayong maayos na magkakapatid sa tulong niya? Hindi ba niya yung kaya gawin para sa probinsya ninyo?
Eula Caballero.
Kailangan ako ni Inay. Walang tutulong sa kanya kapag pagod na siya.
Jay Aquitania.
Gob, sa tingin ko, hindi pa naman huli ang lahat para magbago.
At Edgar Allan Guzman.
Kuya, usapang lalaki. Mga tauhan mo yun, di ba?
At ang paghaharap muli na inakala ng lahat na di na maaring mangyari. FAMAS Hall of Fame winner, Christopher De Leon.
Baka matalo mo ako.
Nagbibiro ka. Ako nga ang palaging luhaan noong araw sa ating dalawa.
At ang pinakahihintay na pagbabalik telebisyon ng nag-iisang superstar, Miss Nora Aunor.
Tatlong gabi akong umiiyak para sa ama ko. Ikaw, Elena, ilang beses ka bang lumuha para kay Papa?
Hindi mo binibilang ang luha na galing sa puso.
Sa kabila ng lahat ng hamon,
Kung gusto mo, cancelin na natin yung debate. Abogado yung kalaban mo, baka masibak ka.
Kaya ko yun. Kaya ko yun.
Sa kabila ng lahat ng pangmamaliit at pagmamalupit.
Sa ngalan ng lahat ng ina sa ating bayan, lilinisin ko ito!
Ito ang kwento ng isang babaeng magbubukas sa ating puso at isipan sa tunay na kahulugan ng pagiging isang ina. Sa Ngalan ng Ina. Simula October three, Lunes, pagkatapos ng WilTime Bigtime, dito lang sa T V five.